Sinagot ng megastar Sharon Cuneta ang basher na nagkomento sa kanyang larawan na ipinost sa Instagram. Sa larawang ipinost ni Sharon ay makikitang naka one-piece swimsuit ito. Walas na ito for this season ha. Caption ni Sharon sa kanyang post. Sa comment section naman ng kanyang nasabing post ay mayroong basher na nagkomento at tinawag siyang balyena. Balyena ba yan? Saad ng basher sa post ng megastar. Dugong naman. Sagot naman ni Sharon sa basher.
Like, share, subscribe.